Ayan, ito yung Fishport ng Dalahican. I-zoom natin, no? Ito naman yung dagat. Ito naman yung Montenegro. Ayan yung mga masakay ng sasakyan sa barko, pauwi ng probinsya ng Marinduque. Ito yung Star Horse na malaki, oh. Papasok na yung mga ano, mga sasakyan. Ay, mga pasahero. Mga palista.
Malapit na sa dumaong ang barko. Kaya bababa na tayo. Punta na tayo sa sasakyan. Ayan, at naglalabasan na yung mga sasakyan. Nasa ano na tayo, Balanacan, nandito na tayo sa Marinduque at kadadaong lang ng barko. Palabas na yung ng barko ang ating sasakyan at yung mga tao ay nauna ng babaan. Ayan yung Montenegro. Dahan-dahan na tayong nalabas ng barko. At sa wakas ay maluwalhati tayo nakapag-biyahe sa karagatan. Ito na tayo, palabas na ng barko ang sasakyan.
Ang dalo.
Ayan, ayan, nandito na tayo sa ano, sa pier ng Balanacan sa Marinduque. Palabas na tayo ng pier. Ayan o, ayan yung mga Montenegro ng iba, oh. Yung mga paalis mamaya.
Pwede.
May dinaanan pa kami isang pasahero.
Ano na, alas 4:30 na ng madaling araw. Tayo nakadaong ng pier ng Balanacan dito sa Marinduque.
Bawal yun. Tagal ko dyan. Tagal na ako eh.
Nasa nagbayad ng bagayan. Nagbayad ng dyan na.
Pahinga muna.
Buhat-buhat.
Pahinga yung
Sa kaniban.
<laughs> Babalik na lang sa Hindi, hindi ko kasama.
Kasama kayo ni Doe? O bakit eh?
Sumabay lang ako sa pag ano.
Nasa unahan namin yung ano, Jackliner.
Mauwi din siya, di ako yung sumabay.
Kasabay namin yan sa barko na sumakay.
Sa'yo, sana ka masabay.
Hello guys, dito na tayo sa bahay. Andito na tayo sa amin. Sa Marinduque na ako. Kanina nasa barko pa lang ako sa Dalahican. Ngayon andito na ako. Nagkakape pa ako. Kape-kape po tayo. Nandito na po tayo sa Marinduque. Bakasyon tayo ng mga ilang araw. Hindi ako makapag-video kanina sa sasakyan at dito ang tugtog ng stereo. Ay, may CPR lang tayo. Ayun, hanggang dito lang muna yung aking video at thank you very much sa inyo lahat sa mga nanood. Thank you, thank you so much sa inyo. Hanggang dito na lang at bye-bye na.